Good morning everyone! Pasyal-pasyal po tayo dito sa may pool deck. Papasyal ko po kayo. Papasyal ko din po itong dalawang babies ko. Ayan. Ayan. Ang aking mga babies. Babies. Maggie and Elliot. Ito po ang pool deck dito. Sa may pool deck, merong playground. Ayan. Kaya punta po tayo sa may swimming pool area. Ayan po ang swimming pool. Dito po ang barbecue place. Barbecue place. Ito po siya. Tapos dyan ang swimming pool. Ito ang pool area. Ayan. Yan ang Tiga Tiga Residences, Tower A and Tower B. Dito po kami. Diyan sa pinakataas kami. Ito po ang swimming pool area. Yan. Ayan, pasyal tayo. Mainit na. Ayan. Oops, may nagtatrabaho. Balik tayo. Balik, balik. May nagtat, may worker po.
One o'clock. One o'clock. 민서가 못한대 지금. 수영 못한대. 왜? 경기하나 봐.
Ayan po siya. May playground, may management office, may tai chi deck, viewing walk, multipurpose. May jacuzzi. Ayan po, may jacuzzi dito. May jacuzzi po dito. Ayan, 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 ayan. Ito naman po yung swimming pool area ng mga bata. Mababaw siya. Tapos yan pong room na yan, gym. Gym po siya. Ito po jacuzzi to. Jacuzzi part siya. Yan lang baby ko. Ayan, pasyal-pasyal tayo dito. Init na. Oops, liko tayo dito. Kasi super init na. Super init, init na. There's a crow. A crow. Ito po yung amenities dito. Madaming amenities. May jacuzzi, may swimming pool. Gusto mo lang naman magpalipas ng oras. Meron po dyan mga upuan. Dito na tayo. Tower B pala dito. Water, water features. Ah, dito pala yung papunta ng ano. Yan po siya. May yoga deck. May gymnasium. May lap pool, pavilion, multipurpose, and games room.
Tapos kung gusto niyo naman po dito, mag-walk kayo ito, ang wellness garden. Tapos yung mga stone dyan, magtatanggal kayo ng tsinelas para ma-massage yung paa nyo. Yung foot is a foot massage. And now, going to the gym. Dito po yung swimming pool ng mga bata. Babaw lang siya. Hanggang doon yan sa kabila. Yan. Diyan po ang gym. Gym. Dito naman yung changing room. Pagkatapos nyo po, ito yung pambabae. Ah, dito kayo magpapalit pagkatapos mag-swimming. Tapos dito naman po, yan, dito may recycle bin. Yan, kin, hiwa-hiwalay po yung basura. Tapos dito may outdoor fitness. Ayan. Ayan po ang mga outdoor fitness. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Mainit pa, mainit na. Hindi na ako makapag-exercise nito. Yan po. Tapos doon po sa kabila, Tower B na yan. Yan, may swimming pool din siya. Tapos hanggang doon sa taas, Tower B. Oh, sorry po, nagkamali ako. Ito pala po yung Suites. Tiga Suites. Tapos ito po yung, ito po yung Tower B. Yan. Kasi tatlong kondo po itong ganito, pare-parehas ang style. Tapos dito naman po, yung Tower A, dito po kami. Doon sa pinaka. Yan ang Tower B. Ay, Tower A. Tower A. Ah, ito po ang fitness dito. Ito po ang fitness. Ayan. Usually dito po ako sa walking. <laughs> Sa walking lang po. Yan, para lagay mo yung paa mo dyan. Tapos maghawak ka dito. Tapos maglakad-lakad kang ganyan. Ah. Para ma-exercise yung paa. Parang naglalakad ka na rin ng malayo.
Ito ang outdoor fitness zone. Ito naman po tayo. Ito naman po yung Tai Chi deck. Ito po dito. Yung mga nag magta-tai chi. Dito sila. Yan. Dito tayo iikot. Okay, stop. Ano siya? Oops. Kung gusto niyo naman po papunta kayo ng car park, dito po yung staircase. Yan. Ito po ang Tiga Residences. Yan po. Every morning, pinapasyal ko yung mga babies ko dito sa baba. Kung hindi dito, doon kami sa baba, sa ground floor. Kasi naboboring yung mga babies pag hindi nilalakad. Dati, tinatalian ko si Maggie. Kaya lang lagi nakakawala. Kaya takot na ako, hindi ko na siya mahuli. Gusto niyo naman pong magpahinga, dito lang. May lounge po dito. Dito naman po yung management office. Yan. Tapos meron po ditong nauhaw kayo. Bili kayo ng soft drinks, may water, may soft drinks, may tea, may energy drink. Maglalagay lang po kayo ng pera dyan tapos, ah, tapos dito naman po yung child care center. Ayan. Dito pwede maglaro yung mga batang maliliit. Magbasa-basa, umupo, maglaro, dyan. Ayan. That's all for today po mga poks. Hanggang dito lang po yung video natin kasi papasok tayo sa management office. Hindi po doon pwedeng mag-video. Yan po. Ayan, ayan. Lounge. And thanks for watching po.